So ngayong araw nga mga boss ay maaga tayong gumising para magbukas ng computer shop, pero ito ang tumabad sa atin, mga wirings na lang ang natira at kininakaw ang ating CPU.
So what's up mga boss, maaga tayong gumising ngayon at magbubukas sana ako ng computer shop, kaso ito yung bumungad sa atin.
Umaga nga tayo gumising mga boss para magbukas ng computer shop, pero ito ang nangyari sa atin, wirings na lang ang natira at ninakaw ang ating CPU. Hindi ko alam mga boss bakit may mga ganyang mga tao na hindi marunong lumaban ng patas. At dito nga mga boss, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pailing-iling na nga lang ako dyan at tinitignan ko yung mga pinaghirapan ko na ganun lang kadali nilang kinuha. Kaya kahit mumurahin nga lang at second ng aking computer mga boss ay nanghihinayang pa rin ako dahil pinaghirapan ko yon. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko dito mga boss at parang naluluha na rin ako. At sa puntong to, pinag-isip-isip ko mga boss kung sino nga ba ang gumawa nito. Dahil para namang walang konsensya at hindi marunong lumaban ng patas. At napag-isip-isip ko mga boss na tatanungin ko yung mga batang naglaro kung meron ba silang napansin na kahina-hinalang kumilos na posibleng kumuha ng ating CPU. Maya-maya nga ay may dumating na tropa natin at nagpasama na ako sa kanya at ganito ang nangyari mga boss. At di ko lubos akalain mga boss na yung isa pala sa mga lagi naglalaro sa ating computer shop ay siya palang titira at kukuha ng ating CPU. Hindi ko nga lubos maisip kung ba't niya nagawa yun sa atin mga boss. At kung makikita nyo nga mga boss, ayan, lalagyanan na lang natira at wala na ang ating CPU. At dito mga boss, ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa niya. Nilipat niya lahat mga boss sa kanyang lalagyanan ang ating CPU dahil hindi na gumagana yun sa kanya. At dito nga mga boss, nalaman ko kung anong dahilan niya kung bakit niya nagawa yon. At sabi ko nga sa kanya mga boss na wag na niya na itong ulitin. At marami namang paraan mga boss para makuha niya yung gusto niya at hindi dapat ginagawa yung ganito. At hindi ko na rin pinatagal mga boss at napatawad ko na rin siya sa kanyang ginawa. Dahil hindi naman pwede natin sisihin yung bata kung ba't niya nagawa yon. Kaya sabi ko sa kanya, ibalik na lang yung laman ng CPU niya sa aking lalagyanan. At dito mga boss, nailipat na nga natin yung CPU natin sa ating lalagyanan. At hindi ko na nga rin yun na video mga boss. At salamat sa tropa natin na sumama sa atin. At dito nga mga boss ay tuwang-tuwa ako at nagpapasalamat ako kay Lord na nabalik na yung bagay na nawala sa atin. Dahil pinaghirapan ko rin mga boss. At dito naikabit ko na at gumagana naman siya mga boss. At inaayos ko na nga para ma-check kung ano yung mga apps o laro na nangawala sa atin. Dahil importante importante talaga yung mga laro mga boss pagdating sa computer shop. Dahil tanging ito lang ang libangan ng mga bata. At dito nga mga boss ay nawala na yung mga laro natin, pero di na bali yon. Importante na balik yung CPU na nawala sa atin. Kaya sa mga nanonood dyan, patuloy lang tayo sa ating pangarap at lumaban tayo ng patas. Dahil lahat ng ating itinanim ay may magbubunga mga boss. At kaya kung na-inspire ka sa video na to, paki-like, share, and follow na rin sa ating page mga boss. Hanggang dito na lang. Paalam! At kita-kits sa ating susunod na vlog.